kung plano mo lang mag-bully. Huwag klase ko. Tsaka ang dami-dami school dyan. Sa akin pa talaga. Ano bang balak mo, ha? Pati mga bata, kukunan mo ng mga baon? Para ano, pantawid dyan sa nagugutom mong si Ay nako, kung ako sa'yo, mag-focus ka na lang dyan. Kasi okay ka na dyan eh. Mas bagay sa'yo. Ang bentong! Akin na lang po tumabakal nyo! Sayang po ito. Sige, kunin mo na. Sige po, salamat po. Ayos nice to. Ito'y talaga ni mam Ma Bentong. Tama-tama, may na kami bigas. May na. Si mam Ma Mang to ah. Ma'am, magandang araw po. Tatanong ko lang po sana kung kailan po yung enrollment. Bakit? Pag-enroll ba yung kapatid mo? Hindi po. Ako po, Grade 4 po sana. Seryoso ka? Ipapatawa ka ba? Ang laki-laki mo na para mag-enroll ka ng grade 4. Dapat nga sa'yo, high school eh. Tapos papasok ka ng elementary. Huwag mo nga akong gino-joke. Ma'am, hindi po ako nabibiro. Tunay yung sinasabi ko. Alam mo, kung plano mo lang mambuli, huwag sa klase ko. Tsaka ang dami-daming school diyan. Sa akin pa talaga. Ano bang balak mo, ha? Pati mga bata, kukunan mo ng mga baon. Para ano, pantawid dyan sa nagugutom mong sikmura. Ay nako, kung ako sa'yo, mag-focus ka na lang dyan. Kasi okay ka na dyan eh. Mas bagay sa'yo. Hindi bagay sa'yo makagraduate. Okay ka na dyan. Okay? Mam, hindi po ganun. Mabuti po akong tao. Grade lang po kasi natapos ko eh. Bahala ko po, magtuloy. Kahit makagraduate lang po ng elementary, ma'am. Hoy! Hindi na nababagay sa edad mo. Ngayon ka pa ba maghahabol? Eh di sana matagal na. Sana inisip mo yan matagal na. Siguro kaya hindi ka nakagraduate ng elementary kasi kung ano-anong katarantaduhan ang ginagawa mo na ano? Bakit po, ma'am? Ipinipiling po bang edad sa school? Di ba po wala naman po? Di ba po? Kung sino po ang gusto mag-aral, itinatanggap po ng paaralan para matuto sila. Ma'am, na po ba ako matuto? Bawal na po ba ako magkaroon ng karunungan na matanggap niyo po sa nyo. Ang sabihin mo, modus mo lang yan. Ang plano mo, pag nakawan yung mga estudyante ko, pag nang magmaang-maangan. At saka, pag Baka nakakalimutan mo, teacher ako. Ibig sabihin, ako ang nagtuturo at alam ko kung ano ang tama at mali. Sige na po, kahit sa tabi ng basurahan niyo po, kahit ito lang po ako tuwing klase niyo. At talagang pati yung basura ka namin, ang mo, hindi na. Gusto ko po talaga matuto, sayang naman po ang taon. Promise po ma'am, wala po akong gagawin masama. Huwag ka nang mangarap. Huwag mo nang taasan ang pangarap mo. Kasi wala ka nang mararating. You're too late. Oh, baka hindi mo maintindihan kasi English. Sa Tagalog, huli ka na. Hindi na bagay sa mag-aral sa edad mong yan. Naiintindihan mo na. Sira ng araw. Unti na tinapulay mo, bakal pa yung mambentong. Kita ng presyo nun. na? Ayos ah. Si ma'am. Ma Isa? Tao po! Ma'am Isa! Saka si ma'am. Anong ginagawa mo dito? Ikaw, wala kang magawang matino. Ano? Hanggang dito ba naman? Susundan mo ko? Nakakabwisit ka ng araw. Alam mo ba yon? hindi po ako manggugulo sa inyo. Bala ko po sana isa ulit itong wallet eh. Tingnan mo, wala ka talagang matinong magagawa, no? Sinasabi ko na nga ba, tamang hinala ko, magnanakaw ka. Mam, ma hindi po. Kung um, wala pong nabawas dyan, nakita po kasi yung picture sa wallet niyo. Kaya sinauli ko. Buti naman at kompleto. Dahil kung hindi, ipapapulis kita at sisiguraduhin kong mabubulo ka sa kulungan dahil yun ang nararapat sa mga taong katulad mo. Ma'am, hindi naman po katulad po nung iniisip nyo. At kompleto po talaga yan. Nakita ko lang po talaga yung picture nyo kasi nauli ko po. po. Sabi rin po ng mga magulang ko na huwag bang aangkin ng hindi naman po sa akin. Na huwag kukulin yung gamit ng iba. Kaya kahit na minamalit niyo po, kahit na minahamak niyo po, sinauli ko po, po. Kasi po yung nila. At alam ko naman po, ayun po talaga dapat. At ma'am, sana po huwag na po kayong ulit na ang malit o hamak ng katulad po namin na basurero lang. Kasi po yung mga tulad po namin, may mga pangarap po para sa sarili at para sa pamilya po namin. Na balang araw, baka makaahon po kami sa buhay. Sorry. Sorry sa mga nasabi ko. Hayaan mo. Babawi na lang ako sa'yo. Bukas, pumunta ka sa room ko. Ako lang bahalang mag-ayos ng papel mo. Talaga po? Oo. Uh, Nakapag-aral po ako. Salamat po, ma'am. Pamuuni na po ako, ha. Ibabalik ako po doon kay na papa. Salamat po talaga, ma'am. Ayos. Yung nagagawa mo, maganda pag tutulong sa iba. Nakakahiya ako. Tuloy nga pa man din akong guro, tapos kapangpusya <laughs> ako. <laughs> Bale, babawi na lang.